Masisilayan ba natin ang patented na triangle offense ni Coach Tim Cone sa Gilas Youth? Mukhang yan kasi ang balak ni L A Tenorio na uupong bagong head coach ng mga Batang Gilas. Ayon kay Tiniente, nais niyang ilatag din ang sistema ni Cone sa Gilas Youth para na rin magkaroon ng smooth transition kung sakaling maging manlalaro ang mga ito ng Gilas Men's. Ang triangle offense ni Cone ay naging susi para sa hindi mapapantayang tagumpay ng P B A winningest coach na nakasungkit ng dalawampu't limang kampyonato sa liga. Ayon kay Tenorio, sa ngayon ay hindi niya iniisip na magtagumpay agad ang Gilas Youth. Ang nais niya ay maturuan ang mga batang manlalaro na pwedeng magamit ng national team sa hinaharap. Samantala, ayon sa Ginebra Veteran Guard, ang matagal niyang pinag-isipan bago tanggapin ang pwestong iniwan ni Josh Reyes na anak ng dati ring Gilas head coach na si Chot Reyes. Ito ang kauna-unahang head coaching stint ni Tenorio at sa big stage agad ang kanyang unang salang.